Coach Tim Cone, palabas lang pala ang balitang injured si Dwight para hindi ma-scout ng kalaban. Nasa game plan na pala niya na pahihirapan ng mga Qatari si Justin Brownlee.
Brownlee maintaining his
Kaya naman itinago niya ang kanyang alas na si Dwight Ramos laban sa kanila. Hindi naman pinahiya ni Dwight Ramos si Coach Tim, scoring fifteen points at i-maneuver ang Gilas sa epic na comeback na panalo laban sa Qatar. Panoorin natin ang buong highlights ni Dwight.
Was backing him down. The turn. Ramos now taking it Dwight from three-point range, but he shows. Dwight, triple crossover, step back.
Susunod na makakalaban ng Gilas, ang national team ng Lebanon. Like and subscribe lang mga kabady para sa latest basketball news and highlights.